Okay no, maayong hapon. Maayong hapon sa atoang tanan. So karon no mga kapobre, aliwas na eleksyon. So ah maghinay-hinay na pud ta og balik sa atoang trabaho nga ginatrabaho nato matag adlaw. Ah, naa ta karon diri no kay ah, maghagbas ta. Maghagbas ta sa kalubihan. So uh, ubani ko ninyo no sa akoang paghagbas. So naa na ta karon padulong sa ubos. Ah, medyo duol na ta sa area. So sa mga viewers no, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akoang YouTube channel, ang Pobreng Mag-uuma Vlog. I-like and share lang mga kapobre. Ah, naa ta diri karon kay mag hagbas ta no. So mao na man gyud ni ato ah. Mao na man gyud ni atong mga trabaho matag adlaw. Ah, walay hunong sa pagpaningkamot para sa pamilya. So ah, padayon lang gyud ta. Walay sibog, walay surrender para sa pamilya, para sa adlaw-adlaw natong panginahanglan. So adlaw-adlaw pud tang maningkamot. Ah, mao ni ah, mao diay ni oh ang ah, pipinuhan. Pipinuhan sa akoang igsuon. Paana didto. Mao na ilang pipino. Ah, naa pa didto sa pikas. So hapit na ni siya mamulak mga kapobre. Ay nikatay na. So padayon ta diri sa unahan para sa paghagbas. Mohagbas ta sa kalubinhan kay para dili mabagnot. So tan-aw ta diri og naa bay bairan no mga kapobre. Naa jud diay. So mobaid sa ta.
So human na ta og baid, ah, maghinahinay na ta og ah, padulong dito sa atong hagbasanan kay para ma iban-ibanan o mahuman-human na gyud ang hagbasunon. So padayon ta mga kapobre. Ah, nakuan dai ni siya. Ah, kaning lubi mga kapobre no, nakuan sa kainit sa pag-uling. Ah, kay diri man gud. Ah, mo ni among giulingan. Kana siya. Ulinganan namo direct nga pagkauling. So padayon ta sa unahan kay naa to ang hagbasunon dire. Oh, gini ato ang kuan kay naman ta na naman ta sa level nga ah, pobre. So hingkamot, hingkamot lang gyud ta para di ta magutman. Para natay mga natay makaon kada uh, matag adlaw mga kapobre no. So naa ta diri karon sa gamay natong luna. Gamay nato kayutaan mga kapobre. So mo ni mga tanom nako ang uh, naa sa akong yuta no. Ah, kakao. Ah, dito padulong mga kakao na diha mga kapobre. So diri ta agi sa tunga kay para ah, dul-dul ra ang agian. So ni aksyon na po green ang sagbot. Sunod bulan isprehan na po ni mga kapobre. Ah, okay. So padayon lang ta diri sa unahan. Kay ito pa sa unahan ang hagbasunon. Di na gyud siya bagnot mga kapobre. Nahinlo-hinlo na gyud siya no. So ah, mo ni siya mga kakawan na ni dire. Ah, padulong dito sa ibabaw. Kakawan na diha. Mo pay pag-recover no mga kapobre, mailhan man na ah, bago pang hinagbasan. Kay medyo na biya-biyaan.
Unang nabagnot karon ang akong ah, plano nga hagbasan. Hagbasan nako para di na mabagnutan. So mga kapobre, ah mo ni ako ang hagbason diri nga side kana. Mo na akong hagbason kay para kay diha man gud ah, sa tunga naa poy gamay. Ah, naa poy gamay hagbasonon. So unahon ako ning medyo dako-dako nga area para unya finishingan na lang ng gamay. Kay sa sunod balik didto na sad. Didto nga side. So dako-dako pag yun hagbasonon no mga kapobre. Pero padayon lang kita. Walay kaluya. Kay ngani gyud ning pobre. Naa gyud ang perminting paningkamot. Kay mugay nang ginaingon nga kung pobre ka, pobreng mag-uuma gyud, wa gyud nadato sa pagpanguma. Pero ang ato ah, ah, di man ta madato, basta lang nga makakaon ta. So magsugod na ko no. Ah, so mao na ni ang agi nako karon no mga kapobre. Una na siya. Padulong diri sa ah, ubos. Muna ang bag-ong agi. So ah, muna siya no. Muna ako ang agi karon. So balhin na po ta diri pikas kay para ma ah, iban-ibanan jud. Kay sayang ang adlaw og ah, dili ma ah, trabaho. So bisag ingani lang kagamay ang agi, at least ni agi gyud. Dili masayang ang panahon. Kay ang panahon man gud pag mulabay na, ah, mulabay na gina siya no. Di na gina mobalik. Muna sayangan ko sa adlaw. Ah, mo ni akong agi karon adlaw. Ah, karong hapuna lang. Sulod sa isa ka oras pa na nga agi. Muna na ang agi. Sulod sa isa ka oras. So diri ta karon sa ah, tapad na pud nga ah, hagbasunon. So kani mao ni ang hagbasunon. So diri ko karon para gyud nga ma iban-ibanan pa no mga kapobre.
Kay sayang ang panahon ug di nato lihokon. Kay naa ra man gyud na sa ato ang pagpaningkamot para nga ma medyo maabot nato ang gamay natong pangandoy. Kay uh, mohisgot tag dako, ali na kita mohisgot anang dako nga pangandoy kay kaning mag-uuma gyud mga kapobre, bisag usa og nudnod sa simod, mag-uuma lang gyud gihapon, di gyud mo uminto. Mo gani na kung aduna pay nadato sa mag-uuma, so isa na ko unta diha nga uh, madato nga mag-uuma, pero kay wa man jud, so mao ra gyud ni, mao ra gyud ni ato ang kahimtang, di gyud ingon nga mo angat ba gyud og maayo, igo ra gyud makakaon kaning pobreta. So padayon ta diri karon no, para maiban-iban na lang gyud ang hagbasonon mga kapobre, para dili sayang o dili kawang ang pag-anhi diri. Kay medyo distansya ra ba ni sa kuang balay, muna nga kumpasan gyud nako ang panahon. So uh, magsugod na sad ko no, uh, mga kapobre, para magamay-gamayan gyud. So uh, okay no, nahuman na ta. Uh, nahuman na ta diring dapita. So uh, medyo ni ni ulan naman, uh, maghinay-hinay na ta og withdraw mga kapobre. So magdali ta kay taligsik na. Ni ulan na jud. Withdraw na ta no kay ulan. Kay medyo lain ang panahon. Adto ta sa uh, payag ni mama. Amo silong sa ta. Ay na lang yun nga nahuman tong isa ka uh, medyo napulo napupo nga area. Unang uli ta. Magdali ta kay uh, ulan. Ani gyud ning mag-uma no mga kapobre. So ah, oh, sa tagamay kay ah, taligsik. Eh. Siga man pud atong ilong ani. Ug dali-dali. Silong sa ta diri sa uh, punuan sa lubi.
So uh, muna siya no mga kapobre, akong kakawan. Uh, padulong dito sa ubos. Muna ang kakawan nga ako ang gihagbag urang gihagbasan. Medyo uh, utrohanan na pud og spray no mga kapobre. Uh, mangita na pud ta og budget para ikapalit og uh, medisina para sa pag-spray. Okay no, maghinay-hinay na ta og uli kay ulan. Kay basin og mukusog pa. Di na noon ta kauli mga kapobre. So amo na ang uh, pinyahan diha. O ah uh, amo to ang bag-ong uh, payag. Uh, payag sa kuang mama. So let's go na ta kay ulan-ulan. Mupaspas na ta og uh, pabahada. Kay ulan na gyud mga kapobre no. So kay mouli na ta kay ulan, hapon na sad. Paspasan gamay nato ang mga kalihukan kay mabasa ta. So sa tanan nga mga viewers no, uh, ayaw kalimot sa pag-subscribe. Uh, daghang salamat sa tanan nga mga viewers o subscriber. O palihog sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel, ang Pobreng Mag-uuma Vlog. Mao na ngalan sa ako ang channel mga kapobre, Pobreng Mag-uuma. Kay wa goy nadato sa pagpanguma, pobre ra jud gihapon. Mao nang Pobreng Mag-uuma ang ako ang ngalan sa ako ang channel. So let's go na. Pabahada na ta, dayon taod-taod subida kay taligsik ulan. Okay. Mao ni ilahang pipinuhan dire. Naa nagkatay na. So paspasan na to og lakaw kay mabasa ta.
Okay na, ah, sa tanan nato nga mga ah, mga subscriber, ayaw kalimot sa pag-subscribe, no, pagpindot sa subscribe. Okay. Pasubida na pud ta, no, mga kapobre. Okay no, dinhi ra taman na ako ang vlog. Ah, daghang salamat sa inyong pag-subscribe. Ah, thank you. God bless kanatong tanan.